<clears throat> Ito, kukunin natin sila bawat isa-isa. Ito yung apat. Ito guys, oh, ang laki sana pa man din. Tapos ang bigat. So yun guys, nandito tayo ngayon sa ating fish pan. Ayan oh, dito tayo sa ating fish pan. So, ayan. Yung ating nangyari sa bagyo ng ano. Eh, gusto ko sanang gusto kong ipaalam sa inyo kung ano nangyari sa aking pagka-crab. Eh, na fish kill o ano, fish kill, na crab kill, na ibig sabihin naubos lahat yung ating alagang crab. Dahil nga itong nakaraang bagyo, nakaraang malalakas na hangin. So anong nangyari, eh, nalagyan ng tubig yung ating fish pan, natanggal yung trapal. So anong nangyari, na mahina talaga ang ating crab sa tubig ulan. So yun yung nangyari. So papakita ko sa inyo kung anong nangyari sa ating crab. Kasi nandun pa sila sa ating fish pan. So at least para alam nyo kung ano nangyari to. Tara guys. So yun guys, tingnan nyo oh, yung ating trapal, nagkatanggal-tanggal, ayan oh. Pati dito naging open na. So yan oh. Dumumi, kalilinis lang natin yan nung nakarang araw eh oh. Oh, kasi nga natanggal yung cover natin ng trapal. So sa ulitin, so charge to experience. So guys, papakita ko sa inyo ano nangyari doon sa ating crab. Ay, ito sila oh. Yan. Na-fish kill na sila. Fish kill. Fish kill na ako, fish kill. Ayan oh. Na crab kill na sila. Ayan. <clears throat> Ito, kukunin natin sila bawat isa-isa. Ito yung apat. Ito guys, oh, ang laki sana pa man din. Tapos ang bigat. Gusto nyo guys makita kung gaano kabigat itong isang malaki kong crab. Ayan, nagdala na ako ng timbangan ko para sigurado kung gaano kabigat yung, ayan, makikita nyo. So ilalagay ko itong isang crab na to. Kung gaano kalaki, ano siya, ilang grams. Ayan. Nasa, mabot siyang 1/4 guys, ayan oh. Isang piraso nasa 1/4. Ibig sabihin naabot ng apat isang kilo, gaano kalaki yung ano, kabigat. Ayun oh, nasa 1/4, eh, yung kalahati yun oh. So guys, kukunin natin lahat yung ating crab. Wala, na-fish kill talaga eh. Fish kill. Na-charge to experience natin oh. Meron pa nga isa oh. Ito nga oh. Isa pang malaki. Ayan. Malaking crab yung ating na wala. Charge to experience talaga. Ayan. Ilan na sila? Ayan, kulang kalahating kilo na yan guys oh. Ayan. Dalawang piraso pa lang yan. Ibig sabihin, mabigat talaga sila. Tumaba sila yung ating mga crab na inaalagaan dito. Kasi biruin mo, dalawang piraso pa lang, kulang kalahating kilo na. So, Ayan, aayusin natin ito. Charge experience. Pero kukuha pa rin tayo. Katulad din walang pinagkaiba yung nangyari. Nagkaroon ako ng tilapia, fish kill. So, ganun din yun. Charge experience, learning. So, matutunan din natin paano siya alagaan na itong nangyari sa ating ano. Kunin natin itong dalawa pa. Ayan pa oh. Kunin natin. Timbangin natin. Ayan. Dali. Para yung tatlo yung ano na. Lahat na sila. Yung apat na natitira. Lalaki pa man din guys. Ayan. Yung alaga nating crab. Yan. Sa 4 na kilo, ilan sila? Ayan. Umabot na ng 6 grams. Kulang mahigit na nakalahati guys. Ayan na. Yan ang ating crab na napiskil. So yun nga guys, ang nangyari sa ating pagka-crab eh, gawa ng itong bagyo, gawa ng ulan, tubig ulan na nakalagay dun sa ating fish pond. So ibig sabihin mahina o hindi nila culture yung tubig na yun. So dahil nga brackish water sila, so wala tayong magagawa, charge experience. Siguro next time pagagandahin natin yung pinaka-cage nila na hindi na sila maulanan o kasi malakas ang hangin eh, talagang ayun, nasira nga yung trapal natin. Eh ganun talaga. Minsan eh kailangan natin matuto. Yung nga, at least pag mag-aalaga tayo, kailangan brackish water na hindi pwedeng nauulanan yung tubig ano natin, tubig na gagamitin natin sa pagkakrab. So yun lang guys, pinakita ko sa inyo anong nangyari sa status. So totally back to zero tayo. Pero mag-aalaga pa rin tayo, makakukuha pa rin tayo ng panibagong alaga na crab. At least alam na natin saan natin mag-a-adjust, saan tayo kailangan nating baguhin para matutunan natin yung pagka-crab. So yun lang guys, at least isinare ko sa inyo kung ano nangyari sa ating pagka-crab na wala. Back to zero ulit tayo. So yun lang guys, sana may natutunan tayo sa nangyari sa ating pagka-crab.